Walang buntok.
Hello guys.
Walang buntok.
Wala lang, pakeme lang ito.
Ito na lang mapali kasi sa ating mapali, oh.
Ayan. Tingnan niyo. Ah, ang ganda ng view dito guys.
Kaya na ako.
Nasa Nabuclod kami. Kita niyo yan. Bundok oh. Oh, Nabuclod, Pampanga. Yan. Kita niyo oh. Sumpa. Ito ginagamit ko pa vlog eh. Oh. Nabuclod guys. Oh. Oh. Oh, yan. Ang Pampanga guys. Nakikita niyo yung Pampanga. Yan. Tanawin niyo po ang Pampanga yan.
Magnasin sa bento, kaya kaya mo kakabit yung pamangan tayo wali mo.
Ayan, nainig kayo mga, mga kalimitan nakatira dito, mga ita, mga katutubo natin kababayan ita.
Kaya ako magulo.
Ayan.
Pakananay kayo nating sound
Ayan, oh, ganda.
Ituro mo kayo wala may kaya makanya karnatan ka dyan.
Nabuklod.
Roger.
Ayan, oh, mga tinan mo. Saka maganda mag-video ng ganitong ano, oh. Kitang-kita mo yung ano, eh, oh. Ayan, oh. Yan, oh, sa tingin yan, yan yung sa inyo. Ang linaw, oh. Ayan, oh. Yan yung, yan yung, yung, kita ko na inyo. Ayan, oh. Hindi, sa tingin ko Florida to.
Florida. Yung banda doon. Yan guys, pag dito ka sa taas, yan guys, nakikita niya. Tanaw na tanaw mo, zipline tong inakyatan namin eh. Yan, tanaw na tanaw mo dito. Ang ganda guys. Yan. Kita niyo? Di ba? Kita mo guys, ang ganda. Yan, ito, ito, yan, ang, yan ang lugar ng Pampanga. Yan, nakikita niyo yan. Pampanga yan. Yan ang view ng Pampanga. three sixty view ko kayo guys ah. Ayan. Napakaganda dito guys. Mahangin. Bawal na kayo ng pagkain. So guys, bye-bye.